Yung regarding sa price freeze na pinapatupad sa lahat po ng mga calamity o mga state of calamity areas na. Okay? Tama-tama. Nasa linya po natin ang O I C uh, D T I Fair Trade Group, si Director uh, Gino Mallari. Director, magandang magandang araw po.
Magandang umaga po, Dennis.
Opo. Director, kayo po ba uh, kasi parang may narinig ako, Attorney Gino, kayo po ba yan?
Uh, tama po, Attorney Mallari po.
Ayun! Oo, si Attorney Gino ito. Lagay nyo, Attorney. Uy, lagay nyo yun. Ito nakapasa ng ano to. <laughs> Lagay nyo. Director Attorney Gino Mallari. Uh, Attorney, uh, kami po'y napatawag dahil uh, uh, yung pong uh, tinatawag na price freeze, sino ho ang mga covered nito, nitong uh, price freeze na ito?
Okay. Uh, ayon pa sa latest report natin, uh, there are over forty cities and municipalities ng mga local government units natin na nasa ilalim ng State of Calamity o S O C.
Okay. Yeah, yeah. Calamity. Opo.
No?
Opo.
Ngayon, kapag po nagkaroon ng deklarasyon na ganyan, no, uh, ayon po sa Republic Act seven five eight one o ang ating Price Act, meron po itong nagtitrigger ng sixty-day automatic price freeze.
Mm. Mm. Okay.
Ngayon, ano pong uh, uh, kino-cover ng ating sixty-day price freeze?
Okay. Mm.
Uh, covered po dito ang ating manufac- manufactured products, basic goods, no, yung mga pangunahing bilihin ng ating mga kababayan, canned goods, instant noodles, gatas at kape at mga delata. Siyempre po, isa po ito sa mga essential ng mga kababayan natin kapag po may sakuna.
Mm-mm. Kasama ho ba rito yung, uh, pag sinabi yung basic goods, kasama ho ba rito bigas?
Kasama po, uh, however, no, ang, ang uh, nasa apat pong ahensya ng gobyerno ang nagpapatupad po ng monitoring at enforcement ng ating Price Act.
Mm-mm.
Isa na po dyan ang D T I para sa basic goods.
Mm-mm.
Ang Department of Agriculture sa agri-products naman po tulad ng poultry, pork, gulay at uh, bigas. Ang D O H naman po para sa pangunahing gamot natin at ang D O E para sa L P G at kerosene.
Ah. Ah. Ah, so in coordination with, in coordination with some uh, uh, government uh, agencies na rin po ito.
Yes sir, tama po.
Opo, opo. Okay, yun ho bang pinag-uusapan natin na price freeze, kasama ho ba dito ang mga convenience stores, sari-sari stores, mga supermarket na maliliit? Hanggang saan po yung uh, price freeze, uh, attorney?
Ang coverage po natin, no, in general, hmm. ang uh, supermarkets and groceries natin kung saan ang pinakamaraming, uh, pinakamaraming mamimili natin.
Supermarket. Opo.
Pagdating naman po sa sari-sari store at uh, convenience stores, meron po yan value added, no? So hindi na po na yan, yan kino-cover ng ating price freeze kasi napakalapit po niyan, tapos twenty-four hours sila, malapit sa ating mga bahay-bahay, kaya hindi na po covered yan ng ating price freeze.
So ibig sabihin, attorney, kapag ka sila'y uh, nagtaas ng presyo dahil may bagyo, pwede po yon? O hindi naman?
Ma- maaari po, no? Wag lang pong masyadong mataas. Ah. Baka magkaroon tayo ng indication ng uh, price manipulation. No? Maaari po.
Ah.
Pero wag lang po masyadong mataas.
Ah.
Kasi, uh, yun nga po, no? Napakalapit ito at uh, yung iba may logistical issue yan. Kaya medyo mataas po ang kanilang, uh, uh, tumataas ng konti ang kanilang presyo.
Ah. Oo.
So yung mga sari-sari at convenience stores.
Actually, uh, attorney, ako po'y um, taga Pangasinan <laughs> at madalas kaming bagyuhin at bahain doon. Sa totoo lang, attorney, yung kapag ka kami binabagyo at binabaha doon, yung mga grocery stores ay sarado eh. Ang pinaka-pinaggagalingan talaga ng binibilhan namin, yung mga sari-sari stores, attorney. At napapansin namin, mas ako nung nandun ako, talagang ba, talagang meron silang uh, meron silang dagdag kahit paano dahil uh, uh, sila itong bukas. So hindi ho sila uh, hindi ho sila covered nung uh, price freeze, attorney.
Hindi po, no? Hindi na po hindi, sa mga ganung pagkakataon, hindi naman po siguro siya pananamantala.
Ha? Opo. Oo.
Uh, tinitignan lang nila yung kanilang pagkakataon na at uh, nahihirapan din sila sa kanilang supply.
Mm. Mm. Mm.
Meaning po, no, yung mga suppliers nila or major chains and groceries nila dun sa lugar, sarado, at kokonti na lang din ang kanilang mga stocks at uh, nahihirapan din silang sa logistical wise i- uh, ilagay ang kanilang stock sa kanilang mga tindahan ng maliliit.
Mm. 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 Oo, kasi uh, yung mga supermarkets na malalaki na yan, yan ay sarado dahil yung mga workers dyan, attorney, eh, nabaha din eh, no? Ang pinaka ma, pinakamabilis na access talaga da, yung mga sari-sari stores kasi nakadikit yan sa mga bahay nila, attorney, eh, no?
Opo, affected, siyempre. <clears throat> Mm. At Dennis, no, kasi yung mga pagsari-sari store, hindi naman po bibili ng napakarami. Ito ay mga talagang uh, konting quantity lang para sa mga pangangailangan lang.
Sa bagay, totoo naman yan. At saka open man ang D T I kung sakasakaling naramdaman mismo ng mga kapitbahay niya na sila'y nananamantala, attorney.
Yes, uh, kukunin ko na lang po itong opportunity na to na, uh, na sabihin sa ating mga nakikinig, ang one D T I hotline, uh, one three eight four, or sa ating consumer care at d t i dot gov dot p h kung meron po silang gustong i-report sa D T I.
Yan. Doon ho ba sa Facebook ng D T I ay uh, nag-entertain kayo ng questions, uh, attorney, at saka sumbong?
O, open din po yan sa ating mga social media pages ng uh, official uh, D T I Philippines.
Yun. Yun.
Uh, meron po dyan naka-antabay na para sumagot po sa mga tanong or may, kung meron man pong report or consumer complaints.
Kapag ho naging guilty itong mga supermarket na ito sa overpricing, may kulong ba ito, uh, attorney?
Meron po, no, kung uh, ayon sa due process natin, uh, magpapaliwanag po yan, susulatan natin at magkakaroon tayo ng uh, notice at hearing.
Opo. Opo.
Meron pong parusa yan kapag napatunayan, imprisonment or fine from five thousand to about one to one million pesos.
Ay, ay, malaki. five thousand to one million. Napakalaki pala. Kaya pala nakakatakot. Uh, tapos may, ano, pakiulit po, may kulong, may kulong.
Meron din po, one to ten years kapag napatunayan po.
Oh my gosh. one to ten years. Oh my gosh. Okay, balikan ko lang ho itong sinabi ninyo na tama ho, ano, mula ho ng declaration ng state of calamity from the day na dineclare, sixty days. Attorney, hindi pwedeng magumalaw yung presyo.
Tama po. Uh, mag, mag, maging mapagmatsyag po yung uh, mamimili natin, no? Kapag nag-declare po yung syudad nila o kanilang municipality, from that day forward, nag-issue ng resolution ng kanilang sanggunian, uh, sixty days bibilangin po nila, hindi po magtataas ang kanilang mga presyo.
Yun, very good. Okay, meron nung uh, nag-message sa akin dito, yun ho daw mga... Kasi oh, pagka nagkaroon ng uh, problema sa mga bahay-bahay at lumipad yung mga yero, <laughs> meron ho ba kayong uh, control sa mga presyo ng yero, presyo ng pako, ganon, uh, attorney?
Kasama po yan actually, uh, para po sa kumpleto na listahan, pumunta lamang po sa website at sa mga social media pages para there are about two hundred seventy S K Us covered.
Yun.
So medyo mahaba po pero covered po yan yung uh, yero kapag uh, panahon po nga ng uh, sakuna, ng calamity.
Oo, kasi hindi lang pala yero, kasama pala mga kahoy-kahoy, attorney, eh, no?
Opo, at pati nga po yung L P G, no, na napaka-essential sa ating mga kababayan. L P G at kerosene, naka-price freeze din po yan.
Oh, ah, attorney, balikan ko lang yung ano, yung dating ginagawa ng D T I, parang yung uh, meron kayong uh, programa dati na parang uh, kariton, ganun. Ah, kumusta na ho yun? Uh, nagtuloy-tuloy pa ho ba yun?
Kariton, uh, ano pong ginagawa niyo sa programa?
Yung uh, parang uh, rolling tindahan sa inyo ho ba yun? Naku, hindi yata sa D T I yun. Sa D A yata yun.
Ma meron pong Kadiwa stores ngayon ng D A.
Oo. D Yan, oo. Oo, oo. Tapos mm-hmm. meron kayo sa mga opisina ninyo na parang mga uh, parang mga maliliit na exhibit na parang uh, tulong sa mga regional, di ba, uh, attorney?
Okay.
Yon.
Ang Regional Operations Group po natin, no, meron silang kanya-kanyang negosyo centers.
Oo.
So yung mga gusto pong magnegosyo, gusto magpaturo para maging mga entrepreneurs, micro o small man yan, tinutulungan po yan ng ating Regional Operations Group.
Yun. Ah. Okay, very good, very good. Attorney, sige po, nasa inyo po ang uh, huling pagkakataon para kausapin po natin ang ating mga kababayan regarding price freeze. Go ahead po.
Yes, sir. Ah, ah, mag, mag, manatili po tayong nakatutok sa mga balita, no? At ah, sa ating mga local government units. At uh, pinapaalala lang po natin na huwag mangamba ang ating mamimili. Meron pong supisyente na buffer stock ang ating mga basic goods uh, about three weeks to one month. So uh, ma- marami po yan at huwag po tayong mag-hoarding. Uh, mag-ingat po tayo lahat sa ating kalamidad.
Ayun. Attorney, pagka may issue kami sa D T I, ikaw natatawagan namin, ha?
Yes, sir.
<laughs> Okay. Attorney Gino, maraming maraming salamat po sa inyong oras sa uh, nabinigay sa D W I Z.
Maraming salamat din.
Director Attorney Gino Mallari, O I C D T I Fair Trade Group.